Mga good size din mga master. Pang-apat na snapper natin. Ganda ng size oh. Thank you po. Yun mga master. As usual, andito tayo naghahanap ng pang, pang-ulam. <laughs> Ayan, nakaisa na tayo. Ito ang ating gamit. Andito sa spot na to. Medyo malakas ang hangin doon sa bandang labas kaya dito ako sa medyo tago. Ayan. And unang hagis pa lang kumagat na yan. So thank you po. Ayan, oh, gumagalaw-galaw pa. Sana may kasama pa. Ito naman. Second catch. Uy, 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 uy. Hindi pa mahulog. <laughs> Snapper mga master. Medyo maliit pero goods na to. Sarap ng isigang nito. Snapper uli.
Snapper uli mga master. Natsyempohan natin yung bahay nila. Sarap panigang nito. Mga good size din mga master. Pang-apat na snapper natin. Ganda na size oh. Thank you po. Ito lang nadali mga master. Maalon, mahangin sa harap. Yun, pauwi na tayo mga master. At uh, may trabaho pa. Ngayon pala sana kumakalmang dagat. Kaso wala na tayong oras. Bawi na lang ulit next time. Pero goods na rin naman yung nahuli natin. Ilang pirasong snapper o mangagat saka dalawang trevally. Goods na yan, pang ilang ulaman na yan. So maraming salamat pong muli sa walang sawa pagsubaybay sa aming munting channel. Sa pagsama sa akin sa isa na namang fishing adventure dito sa Malabo, Guinea, Equatorial Africa. Hanggang sa muli po, lagi kayong mag-iingat. Pequeñitos. Na? Sí, está subiendo ahora. Okay. Salubong natin isang lokal na namamana. Pwede na niya bulabugin, wala na ako ron.